Robotics at mga pasalubong products itinampok sa Trade Fair and Exhibit ng Guimba Fiesta. Itinampok sa Trade Fair and Exhibit sa unang araw ng selebrasyon ng ika-159 na founding anniversary at ika-23 Ragragsak Festival dito sa Guimba ang robotics ng Bachelor of Science in Information Technology o BSIT sa Our Lady of the Sacred Heart College of Guimba o OLSHCO at mga pasalubong products na gawa ng lokal na mga negosyante dito sa Guimba. Gayon din ng ilang mga bayan sa lalawigan ng Nueva Ecija. Tampok sa aktibidad ang mga robotics at cybersecurity projects ng Junior Philippine Computer Society o JPCS na pawang mga third year at fourth year students ng BSIT program ng OLSHCO kung saan iba't ibang klaseng aplikasyong pangseguridad, safety, maging ng agrikultura ang naka-exhibit gamit ang Arduino, isang electronics platform at ang Python na isang computer programming language na gawa mismo ng mga estudyante sa gabay ng BSIT Program Head na si Ginoong Joel Altura at College Instructor na si Ginoong Vladimir Figueroa na isang certified o professional ethical hacker o tinatawag na white hat hacker sa bansa. Ayon kay Sir Joal, ang mga nasa exhibit ay mga inobasyon at mapanlikhang mga ideya ng mga mag-aaral na magagamit sa mga households at establishments. Proud aniya ang OLSHCO BSIT dahil sila ay nag-e-exercise ng ethical hacking. Tampok din sa trade fair ang mga produkto ng Sulong Guimba Pasalubong Makers o SGPM, lalo na ang mga homemade, naturally grown at organic products gaya ng mushroom, kangkong at banana chips, cucumber at calamansi juice, tofu-made products, brown black rice, may herbal oil at hair grower din, fruit vinegars, chicharon at iba pa. Ayon kay Ginoong Dennis Suyayin, ang DTI Senior Trade Industry Specialists, ang mga kabilang sa exhibit ay mga One Town, One Product enrollees ng DTI na nakatanggap na ng assistance mula sa ahensya para sa kanilang mga product development, packaging at promotions. At may mga produkto din sa trade fair na galing sa ibang bayan gaya ng Pantabangan, Peñaranda, San Jose, Gapan, Talavera, Cuyapo, Quezon at Cabanatuan, kung saan maaari namang mabili ang mga damit gaya ng barong at Filipiniana, mga tsinelas, bags, antique furnitures, kurtina, gamit pang kusina, basahan, may mga food products din gaya ng kape, noodles, peanut butter at iba pa na mabibili sa murang halaga. Panauhing pandangal sa trade fair si Dr. Richard Simangan, ang Provincial Director ng Department of Trade and Industry o DTI Nueva Ecija. Aniya, magandang pagkakataon ito para sa mga maliliit na mga negosyante upang maipakita at ma-promote ang gawang Novo Ecijano at mailapit sa mga lokal na mamimili. Paraan din ito upang matulungan sila na mapalaki ang kanilang market. Narito ang pahayag ni Dr. Simangan. Ayan.
Sabi nyo doon sa mga produkto na inilabas po ng ating mga kababayan dito sa Pusa Guimba.
Oo, ang Department of Trade and Industry ay nagsasagawa ng mga local trade fairs. Taon-taon yan para ma-exhibit natin yung mga lokal na produkto ng ating mga local micro, small, and medium enterprises. So sa mga pagkakataon, mga trade fairs na ito, naipapakita natin yung resulta ng iba't ibang gawain ng DTI, particularly yung product development natin, mga pagsasanay, libre binibigay natin sa kanila, costing and pricing, visual merchandising, tapos ang culminating activity noon, itong trade fairs natin. So nilalayon natin na makita ng ating mga kababayan yung ating mga lokal na produkto at tangkilikin na rin. Kaya gaya po ng sabi namin, buy local, go local tayo.
So far, sir, ano-ano po ba yung mga activities na po pwede pa pong samantalahin ng ating mga business owners na maliliit, lalo na po ngayon since katatapos lang po ng pandemic, syempre po ngayon lang sila nag-start na talagang umahon. Ano po yung pwede nilang ma-avail sa DTI?
Ang Department of Trade and Industry kasama ang aming mga 34 negosyo centers sa buong probinsya ay nagbibigay ng mga libreng serbisyo, lalong-lalo na assistance sa registration nila. Online na tayo ngayon, so kahit saan pwede magpunta, mag-register, mag-a-assist po ang DTI at ang negosyo centers natin. Pagdating naman sa pagpapaganda ng mga produkto, libre din yon. Meron kaming product development activities natin. Gaya ng nakikita niyo ito, yung mga packaging, labeling nila yan. Pinapaganda ng DTI para maging presentable yung ating mga produkto. So, libre din yan. Ang DTI, pag grupo, nagbibigay din kami ng mga equipment or machinery para maging competitive, no?
Yung production ng ating mga groups na yon. Okay, and of course, meron tayong mga libreng pagsasanay at mga mentoring activities. Lahat yan ay ilalamang doon sa mga programa at activities na binibigay na libre ni DTI kasama ang aming 34 negosyo centers.
Ano po yung mga dapat nilang gawin para po ma-avail nila ito? Pupunta lang sa...
Magtungo lang sa alinmang negosyo centers namin, sa lahat ng bayan meron kami, o kaya sa aming provincial office sa Cabanatuan, o kaya aming mga Facebook accounts, social media accounts, mag-walk-in, lahat pwede, mag-chat, mag-text, mag-email, lahat yon ay pwede nilang gawin.
Sige. Sir, last na lang po. Message nyo na lang po doon sa mga small business owners natin.
Oo, sa mga nagnanais, na gumanda pa ang kanilang mga negosyo or magnegosyo, bukas po ang pintuan ng DTI para sa ating mga existing, ating mga bago at mga potential na mga MSMEs. Dumulog lamang po or magpunta lang sa aming DTI Provincial Office or sa 34 negosyo centers at lahat po ng kailangan ninyong assistance sa pagnenegosyo, amin pong bukas loob na binibigay sa inyo.
Thank you very much, sir.
Sige, kasama ni PD Simangan, si Mayor Jesulito Galapon at si Guimba Tourism Officer Rhea Santos na overall chairman sa Guimba Fiesta at si Business Permit and Licensing Office Head Alexander Ongoco na siya namang committee head ng naturang trade fair sa ribbon cutting kanina at opening ng naturang aktibidad. Narito naman ang pahayag ni Mayor Galapon sa naging aktibidad kanina.
Eto, kasama natin si Mayor. Mayor, unang araw ng fiesta natin dito sa Guimba, yung 159th founding anniversary at 23rd Ragragsak ti Guimba. Ano-ano ba yung mga pwedeng abangan ng mga Guimbanians?
Maraming pwedeng abangan, hindi lang naman itong trade fair. Bukas, meron tayong huso. Ipaparangalan natin yung mga outstanding na mamamayan ng Guimba. May mga job fair, may mga kultura ng pagtatanghal, may gig, may barangay night, may SK night, may Miss Gay, may Miss 13. Marami, marami sila abangan. Tuloy-tuloy ito hanggang sa March 24. Dahil sa March 24 naman, yung float, pagandahan ng float plus parada na. Siyempre, meron tayong Binibining Guimba sa March 22.
Meron pa rin, Binibining Guimba.
Yeah, meron pa rin siyempre. Makikita nyo yung nagagandahang Guimbanians dito sa Guimba.
May purpose po ba bakit ito ang inuna natin na activity? Bakit yung trade fair at saka
Siguro ang purpose para makita at ipakita, hindi lang din sa Guimba, kundi sa buong lalawigan, na ang Guimba ay may sariling produkto na dapat na ipakita sa mga mamamayan na tangkilikin ang produkto ng Guimba.
Para lang sa gano'n makita nila talagang ang Guimba talaga may sarili. Sariling atin.
Paano niyo po mai-encourage yung mga business owners na mag-start na mag-produce ng sarili nilang produkto?
Ganito, gaya nito, itong trade fair na ito, isa ito sa paghihimok sa kanila para sa gano'n maumpisahan naman na ng Guimbanyas na talaga magsarili, may sariling produkto para ipakita sa Nueva Ecija na ang Guimbanyas ay umuunlad at patuloy na umuunlad nang sa gano'n maganda ang ipapakita natin.
Ano po ang maiaalok niyong tulong sa kanila, lalo na ngayon na medyo mahirap ang business sa pagtatayo ng business?
Ang Guimba naman ay business friendly. Actually, yung criminality, wala naman na yan eh. Yung serbisyo ng tubig, kuryente.
Business friendly na kapag
Kasi importante sa isang business kasi yung maganda yung mga basic na kailangan nila. Kuryente na halos hindi nagba-brown out, <laughs> siyempre. Yung tubig na maganda, tapos peaceful ang community. Yun unang-unang basic na kailangan ng mga businessman dito sa Guimba. Siyempre, hindi ka pwede magtayo ng business kung magulo ang bayan.
Yes.
Eh, maunlad naman ang bayan natin at masaya at talaga peaceful ang ating bayan. At siyempre, may bibigyan ko silang tulong yung kung ano man yung kailangan nila sa atin bilang local chief executive, pagkakaloob natin sa kanila sa abot ng ating mga kaya.
Message nyo na lang po sa Guimbanians ngayong fiesta.
Mga Guimbanyas, mga kabayan ko, magsama-sama tayo, magkaisa, magsaya, at pagmamahal sa bawat isa ang gawin natin ng sa ganon. Itong umpisa ng ating kapestahan ay maging masaya, masaya, maging maganda, masaya at kapaki-pakinabang sa bawat isa sa atin. Magsama-sama tayong lahat at laging tandaan, mahal na mahal po kayo ni Mayor Doc Lito Galapon.
Thank you very much, Mayor.
Okay.
nakaporma na na.
Love na love kayo <laughs> ni Mayor Doc Lito Galapon.
Ay, I love you, Mayor.
<laughs> Oh. Ayan. Marami actually tayong mga na-interview kanina, pati yung mga estudyante dun sa robotics, na oo, yun yung actually kanina, pagka napunta ka doon, matututo ka talaga eh.
Ayun, parang yun ang bago. Oo.
Tapos kumbaga kung ikaw eh merong pera, mag-i-invest ka doon <laughs> sa mga ginawa ng mga bata.
Alam mo, yung nakita ko, eh, pagka kasi sinabing robotics, eh, parang pumapasok sa isip ko yung robot na yung gumagalaw na ganyan na machine.
Yun din yung una kong ano, merong ganong isa, yung robotic hand, na po pwedeng magamit na pagka hindi na kayang magbitbit ng tao, pwedeng magamit yon kung mai-a-apply yon dun sa real life ano, kasi mga miniature ano lang yung kanina eh, presentations eh.
Oo, ngayon, oo. Oo, itong robotics na to na initiative ng OLSHCO students.
Mm. Mga projects yan dun sa yung meron kasi silang yung tinatawag, yung sinabi ko kanina na Arduino.
Anong, ano,
Yung Arduino kasi electronic, oo, Arduino.
Arduino? Ano yun?
Electronics platform siya. Para siyang chip. Meron siyang chip na may mga nakakabit na parang mga caterpillar.
Aha.
<laughs> Alam mo yun, yung sa loob ng computer.
Oo.
Doon, nakaprogram, doon nila pinapasok yung mga I don't know kung software ang tawag doon o yung mga gusto nilang ipagawa doon sa, for example, kanina yung nakita ko eh alarm system, no? Ang tawag sa kanya ay parang mini fire ba yun? Mini
Alarm system kapag may sunog, ganun ba?
Oo. Ano siya, para maliit lang siya na ano na klase ng project. Tapos meron siyang camera, meron din siyang program na nakakonect siya sa application sa cellphone.
Oo.
So, pag gayon ay nakakonect sa internet, halimbawa na lang, de, nakasaksak siya. Kailangan din kasi niya ng ano eh, kuryente, tas may internet, nakakonect sa wifi. Tas pagka meron siyang na-detect na usok o apoy doon sa loob ng kwarto mo, mag-a-alarm sa telepono mo kahit nasa abroad ka.
Mm.
Basta't nakakonect sa internet.
Hmm. Oo, oo.
Ganon. Ngayon, pwede pa rin daw nilang dagdagan yun ng mga applications o mga additional na mga features na pagka halimbawa wala ka sa bahay, syempre hindi ka naman makakabalik kaagad. Magme-message siya sa Bureau of Fire na merong sunog dito sa area na to na kailangan mapuntahan at ano, ganon, may application na ganon.
Mhm.
Hindi siya literal na robotics na robot na ganon.
Na robot, oo, na gumagalaw, lumalakad, kundi mas ano, computer.
Oo. Oo, application siya pero meron din kaninang mga ano eh, meron din na robotic hand eh, na pag halimbawa eh sa ospital, pupwede mong gamitin pagka toxic, hindi pwedeng hawakan ng tao.
Oo, application. Na hmm,
Yun ang gagamitin mo, yung robotic hand na gano'n. Tapos ililipat na gano'n.
oo.
Sa agriculture, pwede rin daw yon pagka magpapasan ka ng kinaban, sa halip na ikaw yung magbitbit, yung robotic hand yung magkakarga at magkakarga sa truck, gano'n, halimbawa.
Hmm, gano'n.
Oo, merong mga ganong mga.
Kaya na ng mabibigat ano? Ay, isang nakita ko kasing ano, yung nagde-deliver ng food sa mesa.
Oo.
Oo, robotic din yun eh.
Ay!
Sa mga resto, oo.
Ay, oo. Ano yon? Parang ganito rin yun eh. Kasi meron siyang nakaprogram nakaprogram sa loob yung mga yung table, oo.
May pinoprogram. Oo. Anong mesa yung table na pupuntahan mo, tapos ihahatid na niya, di ba?
Meron, oo, kung saan nakalagay.
Parang ganon yung konsepto nila.
Oo, pero ito kasi mostly ang applications niya, ang ginawa ng mga estudyante ay sa cybersecurity. Yun yung gusto nilang itampok dyan na isa yun dun sa mga lima daw kasi yung specialization dyan eh, na pupwedeng matutunan at isa nga yung cybersecurity. Nakalimutan ko yung iba, yung apat pa eh. Meron ding database management na pupwedeng magamit ng DA <laughs> sa RSPSA.
Mhm.
Ayun. Char lang. Ayun, nakakatuwa. Tapos meron ding mga ibang mga produkto doon na meron nga may mga taste test doon kanina eh.
Ilan ano? Ilang kubol yung nakaset up para sa trade fair?
Ano, hindi ko nabilang pero dito lang siya sa bungad eh. Siguro mga sa ano siya, sa isang by area.
Nasa loob ng ano? Nasa loob ng plaza.
So, merong isang specific para sa SGPM. Tapos yung Sulong Guimba Pasalubong Makers. Tapos tabi-tabi sila doon para maganda yung presentation ng products at hindi bungi-bungi. Doon sa isang na-provided din ng DTI yung kanilang mga estante. Merong mushroom dito, merong kangkong chips sa taas, merong ano, iba-ibang mga produkto na tabi-tabi. Tapos magkakasama sila doon. Hindi sila per booth at ano, ganon, oo.
Ah, hindi booth. Oo.
Booth pa rin siya in a way, pero oo, area.
Kumbaga, pero nasa isang location lang.
Oo, tabi-tabi.
Ayan.
Oo.
So, pasyalan niyo po yan.
Yes, oo. Alam niyo, meron pa doon, meron dong isa na from Peñaranda na nagtitinda ng barong at saka Filipiniana. Yung mabibili mo ng 4,000, 5,000 sa mga ibang mga suppliers, like, at mas mahal pa sa mga mall, 6,000. Dito, mabibili nyo lang ng 1,500, 2,000. Kaya nga sabi ko, mainam na may advertise kasi meron din silang calling card at ito meron direct, indirect supplier sila ng Kultura. Alam mo yung Kultura sa SM?
Oo.
Oh, ibig sabihin talagang maganda yung oo, maganda yung quality ng produkto.
Eh, ayun ang isang ano nila. Isang product nila.
At eto na oh, eto na siya sa Guimba, hindi mo na kailangan oo, pumunta ng mall at mura.
Peñaranda. Oh, maganda yung pinya. Gawa sa pinya.
So yung mga nangangailangan ng mga Filipiniana at barong na gagamitin nyo, kung saan nyo gagamitin, sa halip na mag-rent kayo sa halagang 1,500, pwede na kayong bumili dito.
Okay.
1,500 lang din. Or 2,000.
Galing sa promotion. Sige na.
Oo.
Okay.
Ayun.
Radyo Natin.